Hello, Mike Test. Hello, hello. Hello, Mike Test. So, ha, kakain tayo mga guys. <laughs> Mayroon. Anong isda to na? Pampano? Oh, mayroon tayong pangat na pampano.
Pangat.
Ito, mga guys. Ito, talagang ano to? Ah, titirahin natin to. Ito, ulo ng pang, ano, pampano. Ah, lutong pangat.
Lula!
Ayan, no? Sus.
Lula!
So, mayroon tayong prito dito mga guys. Yan. Ah, tambakol. Ano ba yun? Tapos may sausawan tayo. Ito mga guys, isatin na natin itong paborito nating sausawan, no? Ito yung sausawan na walang kamatayan. Yan. Alam nyo mga guys, ah, pag may prito at mga inihaw, kailangan mayroon tayong sausawan. Ito, ito yung tinatawag na pangsikreto ng ano, kain. May kalamansi.
Ayan na sila, Ali. Kain na kayo? Kain na kayo? Tikman mo na.
Na, kain na tayo.
Ito.
May halong ano,
Lala sila, kung kain.
may halong kangkong.
Di pa yan maligo ah, huwag mo maligo. Baho yan, lo.
Hmm. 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 Hali.
Ah!
Mm.
Hugas ko kayo. Tawag ko pa.
May prito tayo, oh. Yan. Sausawan. So, panalong panalo na to. Mm.
Sino? Asyo? Papabayaan mo. Wala nang ano.
Pangat ang luto dito. Maasim.
Ah, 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 ah. Hmm. Ngayon lang yan masarap.
Tingnan natin yung pangat mga guys. Ito na. Diyan natin sa usawan.
Naman tatabi ko sa'yo.
Ah.
O, saan ka na naman?
Amboy, kumain ka na.
Kain na doon, boy.
Ito na, oh, magsabaw ka na dito. Prito dito. Oh. Mm. Dito ka na magsabaw, boy, oh.
May bumili kami ng kutsara.
Parang dapat ako sa baso.
Ha?
Parang dapat ako.
O, ba't may sinama?
Ayun.
Bakit?
Sabi niya may bitbit ka mo.
Buti kawawa yun, iyak ka iyak.
Diyan ka na.
Oo.
Ito. Hmm. Baw.
Magkano ba nabibasa? Takot ako kay Basa. Parang wala pa sa kalahati si Aso. Ang ganda ng Persian dyan, oh, kamukha ni Basha. Kamukhang kamukha niya, walang pinagkaiba. Nanganak. Ano dyan, oh, sa may malapit sa guard. Nanganak tatlo. Tapos alam mo yung anak niya, kakulay ni ano. Ayan, oh.
Ah,
Hmm.
Kaya pagkatapos mo diyan, takpan mo dyan kasi may
<laughs>
mga, mga langaw.
binibenta?
Ano law? Ano nga yung kaibigan mo, ha?
Ah.
Kamote, wala yata na
Gulay. Sanay ka kumain ng gulay. Ano?
Binibenta na ba yan?
Kaya no.
Sabi niya.
Hmm.
Hindi.
Benta. Wala na kasing askaso para kung tusok ko, benta na lang ko.
Sa
Eh, ano,
Baso.
Diaper, diaper, oh.
Napang pagpapabiliban yan. Nagwawin yung ganyan yan. Nabebenta mo yan nung wala kang ano.
Hindi babae no. Ano?
Ingatan mo yung babae yan.
Binigay mo cellphone sa akin, lubat pala yun eh.
Lalaki, kaya nahirapan mo. Hindi ka mahihirapan nun, mabebenta mo yun. Makuha mo pa yung ano.
Ano, nakatulog ka?
Hindi pwede, mahirap ibenta yan. Hindi ganun.
Hmm? Hmm.
Ang bentahan, dalawang buwan.
Janine!
Hmm.
Kain na kayo.
Silipin mo nga kung ilang minutos.
Meron ako doon pinangat na pampano. Mahal yun. Mahal yun, oo.
Ah, oo, alam ko yun.
Ang kunin mo yung buntot.
Nakikita ko yun sa S M.
Ang kunin mo yung buntot.
Pag mata.
Silipin. Ha?
Ha?
Sige na. I-post mo.
S M ba?
Hanggang dito na mga guys, no?
Oh, mahal yan. four hundred yan eh.
Mas malala.